Mga idol, after namin puntahan ang Wawa Dam, pupuntahan naman namin ngayon ang Mount Parawagan. Malapit lang din yan dito sa Wawa Dam. So susubukan namin akyatin ang bundok na ito kung kaya ba ng aming mga tuhod, kasi sabi ng mga taga rito na napagtanungan namin, talagang matarik at mataas daw ang ahon dito. Kaya na-challenge naman kami. At meron na nga kami nakasalubong ng mga bikers mula sa itaas at tila bang may sama na loob na para bang nagsisisi na kung bakit sila tumaas sa Mount Parawagan. Pero mapapatunayan natin yan kapag narating na natin ang itaas. So sa part na ito mga idol, halos nasa umpisa pa lang kami pero gumaganit na agad at para bang may budol na mangyayari. At pagdating nga namin sa lugar na ito, naaakalain mo tapos na ang mga ahon pero hindi pa pala. Pero salamat na rin at nakarecover kami mula sa mga magaganit na ahon. At bahagya nga kami nakarecover at sa bandang dulo makikita mo ang kurbang daan na para bang ito na talaga ang simula ng matinding budol. At kung mapapansin nyo, parang patag lang yan. Pero isa ito sa mga maganit na daan pataas ng Mount Parawagan. At medyo may kahabaan pala ito at mukha atang dire-diretso na ito hanggang sa itaas. At habang papalayo na papalayo, mas tumitindi pa ang mga ahon at mas gumaganit. So mga idol, hindi na ako mag-voice over, so panoorin nyo na lang yung mala trail na dinaanan namin. Ito rin naman yung pinaka-actual na dinaanan namin pataas ng Mount Parawagan. Para may mga idea na rin yung mga pupuntang mga siklista dito at yung mga mahilig mag-trail. So meron na kayong idea kung paano makapunta dito sa itaas ng Mount Parawagan.